Mga Mima! Napakatagal ko na ngang pangarap, mga Mima, yung ganitong bar table. Kaya nga nung nanonood ako sa TikTok at may nakita ako ay agad nga isinend ko dito sa Diyosawa ko. Abay, akalain nyo nga mga Mima, kinabukasan ay nagdo-drawing na dito sa aming pader at nagbabakbak na ng mga pintura. At pagkaraka nga mga Mima ay may mga dumating na rin na mga materyales na gagamitin para sa aming bar table. Kaya naman nga mga Mima, hayaan niyong i-share ko sa inyo kung paano namin nabuo itong aming napakagandang bar table. Char! Una nga mga Mima ay nag-search muna siya ng mga design at inalam ang mga tamang sukat sa paggawa ng bar table. At syempre mga Mima ay pina-approve niya muna sa akin yung napili niyang design bago nga niya ito ginawa. Bali dito nga mga Mima ay kaya nakita nyo na nagkutkot siya dito sa pader ay dahil nga popormahan niya ito dahil ang gagawin niya dito mga Mima ay bubuhusan niya ito ng simento. O bakla, wag ka, tinibayan talaga namin dahil baka minsan matry naming mag-ano dito. Oy, magkape mga Mima, wag kayong ano. Napakadalas ko ngang makapanood ng mga ganito sa TikTok mga Mima, kaya naman talagang ako ay manghang-mangha. Eh di ba kasi mga Mima, modern feels talaga yung mga ganitong bar table sa bahay. At palagi ko nga ding sinasabi sa Diyosawa ko na parang ito na lang yung kulang sa kusina namin. At dito nga pala sa part na to mga Mima ay nagwelding na nga ng mga bakal itong si Diyosawa para sa gagamitin niyang forma dito sa aming bar table. Mabuti na nga lang mga Mima at kumpletong-kumpleto nga sa gamit itong aking Diyosawa, kaya naman kung may kailangang i-improve o pagandahin dito sa bahay ay wala kaming kaproble-problema. Bukod nga din sa kumpleto ng gamit yung aking Diyosawa ay talaga namang lahat ay kayang-kaya niyang gawin. At pagkatapos nga niyang maitayo mga Mima yung forma ng aming bar table ay inasikaso na nga niya itong gagamitin niyang pambuhos. Bale ang ginamit nga niya pala dito mga Mima ay buhangin, 3/4 at isang sakong semento. Ni wala ngang helper yan mga Mima, talagang sariling sikap lang niyang ginawa itong aking pangarap na bar table. At ayan mga Mima, natapos na nga niyang buhusan at pagkatapos nga ay pumunta na kami dito sa bilihan ng tiles. Bale ang ilalagay nga pala namin dito mga Mima ay 60 by 120 na sukat ng tiles. Ay for the go mga Mima, nahirapan pa kaming pumili ng kulay ng tiles. Pero syempre, babalik pa rin tayo sa puti at kahoy na kulay. At dito nga mga Mima ay naglalagay na nga ng adhesive yung aking asawa at pinutulan nga niya yung tiles na gagamitin naman dun sa pinaka-siding. At pagkatapos nga niyang makabit yun mga Mima ay nilagay niya nga tong mga cladding at nilagyan na rin niya ng ilaw. Ang tawag nga pala mga Mima dyan sa kinabit ng aking Diyosawa ay wall floated panel. Ay naku mga Mima, sariling sikap lang niya talaga to mga Mima, kaya naman talagang hirap na hirap siya dito sa part na to dahil sobrang bigat talaga ng bakal na yan mga Mima.
Kaya naman para-paraan lang dito si Josawa mga mima, tinali niya muna, pagkatapos nga nun ay tsaka niya muna winelding para hindi na kailangan ng tagahawak pa. Pagkatapos nun mga mima ay pinutol na nga niya tong plywood na gagamitin naman niya para dun sa kisame ng aming bar table. At yan nga mga mima, ang advantage ng kahit papaano ay may mga gamit ka dahil kahit wala kang katulong si Josawa ay naikabit nga niya ito. At pagkatapos nga niya ikabit mga mima, itong gagamiting kisame ay binutasan na nga niya ito para naman dun sa paglalagyan ng ilaw. At pagkatapos nga niyang butasan yan mga mima ay nilagyan niya na ulit ito ng wall floated panel. Huy, aminin niyo mga mima, sobrang laki ng iginaganda ng bahay kapag merong ganitong wall floated panel. Ang ginagamit nga pala niyang pandikit dito mga mima ay Bostik No More Nails. Bali nilagyan na nga rin pala niya mga mima ng sealant yung mga butas at dito nga sa part na to mga mima ay nagmamasilya na nga siya para naman mapinturahan na at talagang matapos na itong aking pangarap na bar table. Pagkatapos nga magmasilya mga mima ay nilagyan naman niya ng primer yung mga bakal na pipinturahan niya ng kulay puti. Opak mga mima, primer pa lang sobrang ganda na. Saktong-sakto nga mga mima ay dumating na rin yung in-order niyang ilaw para dito. Grabe mga mima, na-amaze talaga ako sa ganda. Napakahusay talaga ng asawa ko pagdating sa mga ganito. At syempre mga mima, nagpatulong na nga kami dito kay Paul para sa pagkabit nitong ilaw. At ayan mga mima, sobrang ganda ng aming bar table. At kung tatanungin nyo nga kami kung magkano yung nagastos namin dito, ay umubos kami ng 11,000 para sa materyales.